Video for today. Magpapa-cute lang yan, Chos. Punta kami ng bayan, bili kami ng materyales. Yan si boss, kukunin muna yung mga scratch pin at baka daw mawala. Dito kasi sa gilid ng kalsada. Ayan, papunta na kami ng bayan. Pero sa totoo lang, bumalik pa kami niyan at may naiwan si boss. Hindi daw pwedeng hindi balikan, kaya bumalik kami. Buti na lang di pa kami ganun kalayo. So, ayan, dadaan muna kami ng gasoline station. Papagas muna kami at baka kami maubusan ng gas. Kuyo kayang magtulak kung babawasan ng aking bell bells. So, after nyan, gora na kami ulit. Uy, pa-cute ka ulit. Baka ba hanggang matapos ng video na to, puro ka pa-cute ha. Huwag ganon, sisi. Ayan, yung daan sa amin. Inaayos kasi yung kalsada, mga sisi, kaya ganyan. Pinapaganda para daw yung mga dumadaan, hindi na mahirapan. Wow, ay di ba? Talaga lang ah. Ito pala yung daan sa amin, puro danaw. Puro mga palayan. Dito na kami sa center ng Basud. Malapit na kami sa bibilihan namin ng materyales. Wow, magic. Andyan na kami agad. Ayan si boss. Hahanap na ng mag-a-assist sa kanya. Dito nga pala kami sa Ox Golden Hardware. Dito kami laging bumibili ng materyales. Uy, ano sinisilip mo dyan? Tinatawag niya yata yung mag-a-assist, di siya pinapansin. Kaya pumunta siya sa likod. Ayan na. Assist na siya ng isa. Ito yung mga bakal. Daming klaseng bakal. Yay, magbibilang na yata ako ng pambayad. Ayan, nagkukwento na si Ateng. So, at this moment, ayan, nagbibilang na ako dyan ng pambayad. Bahala na kayo dyan kung ilan yan. Punta na ulit kami ng pinakabayan ng Daet. Kasi may bibilin pa kaming ibang materyales. Uy, may pasahero pa pala kaming nakasakay. So, daan kami ng Ingco Hardware. Mamaya babalikan namin at may bibilhin kami dyan. Ito nga pala yung Kapitolyo ng Camarines Norte. Yarn. Pasok kami ng department store. Hanap kami dito ng clip pan at nasira yung clip pan namin. Kaso, medyo pricey, mga sis.